Deputize kayo, sir. Patingin ng deputation I D nyo.
Doon ka, sir, mag-concern po sa security office.
Oh.
Para lahat ng concern mo,
Pa patingin po ako ng deputy, deputized I D nyo ng L T O na naninikit kayo.
sir.
Naninikit yan dyan, boss. Dahan-dahan kayo, ha. Wala din sila advice niyan. Entrapment yan. Pagpasok nyo doon.
Sir, ina-advise po kayo,
Hello ma'am, pa-confirm daw
Wa
sir.
po sa...
wala. Wala kayong advice, sir. I swear to you, wala kayong advice.
Mag Mag-survey tayo for lahat ng rider dito na pasok, ikaw pala nagsabi niyan.
Wala din advice sila dyan. At saka walang stoplight doon, sir. Madami, sir. Madami na daw na biktima dito. Pasuyin na lang ng I D ko, sir. Kasi ginagamit ko yung maghanap buhay.
Sir, pag may concern, may concern po kayo.
Ba't yung iba doon, hindi mo inuhuli? Oh, nantitrip ka lang, namimili ka.
Humihinto yun eh. Hindi ako nagtitrip, trabaho to.
Wala din kayo advice na ganyan dito.
Ah, nang advice na nasa harapan mo bago
Gana?
Wala din kayo advice, nagatid lang kami pasahero, tapos bigla, bigla kayo maninikit.
magpasok ha.
Tandaan, sir, ha? May post pa tayo dito.
Bahala kayo sa mga rider eh.
Kung ayaw mo abala, mag-work ka.
Tapos ganyan, titikitan nyo kami. Wala din kayo advice eh.
Anong advice na? Ayaw pa naman siya.
Di ko tatanggapin yan, ticket ko na yan. Akin na yung I D ko.
Pa, pagpasok mo pa lang about.
Akin na yung I D ko, sir. Oh.
Ayun na.
Akin na yung I D ko.
Kailangan mo pa bang sabihin? Pag bungad
Ano ka ba? Ano ba? Ba't ka ba nanikit? Deputize ka ba?
ha?
Deputize ka?
Village to boss, rules village ba?
Oh, wala kayong advice na mag-ano kami dyan.
Rules ng village. Wala mo,
Mag full stop.
Yan na, sina.
kailangan pa ba? Tignan mo ito sa harapan.
Oh, akin na I D ko, sir.
Bakit yung...
Patanggal dyan siya ng motor mo, sir.
Akin na I D ko, sir. Nakakaabala kayo sa mga nagtatrabaho.
Resibo muna itong resibo ko.
Di ko tatanggapin yan.
Bahala ka tuwa mo tanggapin.
Oh, sige, irereklamo ko yan sa inyo.